Hi guys! Welcome to my vlog for today's video guys. Another parcel na naman tayo ng TikTok guys. Ito ay utang. Utang ng mga anak ko. Mga gamit. Ito, nabuksan na yung iba. Videohan na rin niya. Ito ngayon ay bibidyohan ko rin para maipakita ko sa inyo kung ano itong mga inutang namin sa TikTok guys. Okay? Ito guys, bubuksan ko na guys. Ito, unang parcel guys.
Wow.
Ay, ito yung pang-vlog ko daw guys. Ito oh. Pang-vlog. Ito, ito yun siya guys oh. Pang-vlog. Mic siya guys, mic. Pangalawang parcel. Ay, slapper. Yung isa nito guys, sa kapatid ko, sinuot na niya kaya hindi ko na naipakita sa inyo. Tapos yung isa naman, sa anak ko. Pangatlong parcel guys. Pangatlong parcel. Ay! Hot plate. Hot plate siya guys oh. Kalan siya di kuryente guys. Kalan na di kuryente. Ayan. Maliit lang siya. Magamit siya guys pang emergency. Halimbawa, mawala ng laman ang gasol. Ayan, gagamitin namin. Pang-apat na parcel guys. Ay, sapatos pala ito guys ng anak ko. Sapatos siya. Binuksan na rin to at inapilate ng anak ko guys. Oh. Sapatos ulit. Ito yung mga order nila guys.
Ito pa guys. Bali dalawa-dalawa ito guys. Yung isa guys, sinuot na ng anak ko kasi pumunta siya ngayon sa school. Mga gamit lang nila guys. Oh. Ito pa guys. Bali three in one ito. Merong strainer, merong panggadgad sa mga vegetables. Tatlong klase yan. Tapos parang may planggana din siya. Uh, pag nagugulay daw ako, ayan. three in one siya guys. three in one. Yung iba guys, ginagamit na ng anak ko. Ipakita ko na sa inyo lahat guys. Itong lahat ng mga gamit na to guys, in order lang namin sa TikTok halagang three thousand. Ito pa pala guys, malaki. May malaki pa pala. Ayan. Ito, malaki. May malaki pa pala guys. Ito pa pala. Ayan guys, oh. Blender. May blender pa pala guys. three in one blender. Natin guys yung ating blender. Open natin. Ayan na guys, oh. Ayan.
Wow.
Multinational Cooking Machine User Manual. Manual. Wow guys, ayan na. Oh.
Oh, wow!
Ayan. Gilingan ng karne yan guys. Wow, may strainer pa tayo guys. Oh, may free pang strainer oh. Ito yung blender natin. Wow. Ayan na guys. Oh.
Ayan guys. Oh. Ayan guys. Oh. three in one. Ito yung pang-anuhan ng mga bawang. Ay, ano lang pala siya guys. Plastic lang. Oh. Ito na pala. Ito. Waffle chubby. Chubby. Waffle. Wow. Ito yung magluluto ako ng waffle guys. Oh. Wow, pag nag-hotcake ako guys. Kaya bumili ang anak ko.
Wow.
Wow guys, oh, kasi pag bum- kaya bumili ng anak ko guys kasi mahilig ako magluluto. Ito yung hot cake. Wow, pero small lang siya guys. Oh. Hot cake, kuryente. Pakita ko na sa inyo lahat guys. Ayan ay yung nabili lahat guys. Alam mo magkano yan guys. Ayan yung inutang namin sa TikTok. Yung iba niyan guys, yung Crocs na yan, dalawa yan.
Sinuot na yan ng kapatid ko.
Iba naman, yung sapat sandal, sinuot na rin ng anak ko. Kaya ayan na yung nabili lahat sa TikTok guys. Ay hindi pala tik nabili. Inutang namin yan guys, halagang three K. Kaya
I-activate nyo ang TikTok Pay Later guys. Once na na-activate na or na-approve na, pwede na kayong mangutang. Pwede nyo na gamitin ang TikTok Pay Later.
mag-try lang kayo guys kasi sinubukan lang namin mangutang sa TikTok. Okay guys, thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more update to my upcoming videos. Bye!